Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nagliliyab sa paghahangad, makapiling kayo sa gabi ng Pasko. Sa alaalay magkasama tayo.
Mga kapatid, may isang awitin na ito ay awiting pamasko at ang pamagat ng awiting ito ay Narito Na. Narito na ang Pasko. Ngunit alam niyo, napaka-inspiring sa akin yung isang linya doon, no? Na sinasabi dito, nagliliyab sa paghahangad. Nagliliyab sa paghahangad. At ito ngayon, mga kapatid, ang nais ating bibigyan ng pagpapahalaga, pagnilay-nilay, pagbabahagi. Mga kapatid, again, bago po ang lahat, isang pagbati na naman, nandito tayo ngayon sa unang linggo ng Adbyento. At alam naman natin na pagsabihin nating Adbyento sa wikang Latin ay Adventus, sa wika namang sa wikang Greek, ito naman siya ay parousia, coming, pagdating. Na parang instinct na natin mga Pilipino na pag may darating, tayo ay naghahanda. O siguro hindi lang sa ating mga Pilipino, kundi ito ay sa pangkalahatan, no? Pangkalahatan. At mga kapatid, again, sa inyong lahat, walang sawang pasalamat sa inyong pagiging bahagi at nagbabahagi sa Music of the Gospel, Sunday Reflection. At alam niyo talaga, ito din po talaga ay itong inyong pagiging bahagi at nagbabahagi at nagla-like, nagkukomento sa Music of the Gospel, ito din po ay nagbibigay sa akin ng pagliliyab. Pagliliyab sa aking puso, sa kasayahan ko, na nandiyan kayo kasama ko sa ating pagbabagian. At hindi lamang yan, hinahangad ko rin. Hinahangad ko rin na nawa sa ating pagbabagian, may mga kapatid pa tayo na magliliyab din po ang kanilang isipan, ang kanilang puso sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng Music of the Gospel, Sunday Reflection. Sa ating lahat, mabuhay. Nais ating bibigyan ngayon, mga kapatid, ng tuldok itong nagliliyab sa paghahangad. Unahin muna natin yung salitang Nagliliyab. Sa isang bahagi dito, nandoon yung pagiging negatibo. Ano po ang negatibo ditong parte sa nagliliyab? Kasi pag sabihin kasi natin nagliliyab, ang isang kataga pa dito na pwede nating mahambing ay yung nagniningas. Nagniningas na apoy. Yes, hindi man natin makita yung apoy, ngunit in the expression sa ating kalubluban, nandoon yung nagliliyab din po na emosyon natin. At again, titingnan natin sa isang negatibong perspektibo. Di ba may sinasabi tayo na nagliliyab na galit? Nagliliyab na galit. Ano man yan ibig sabihin yan, Father? Pag sabihin natin nagliliyab na galit, di ba? Naranasan natin, napapakinggan natin, nakikita natin na pag isang tao, pag nagliliyab yung kanyang galit, nakapagsalita ng hindi maganda. Nakapagsalita ng hindi maganda, nakagawa ng hindi maganda, kayang pumatay dahil nandoon yung nagliliyab na galit. Nandoon din po yung sinasabi natin, nagliliyab na inis. No, naiinis kasi isang tao na parang naghanap ka ng paraan, makaganti din ako dito. At dahil sa inis na yan, pag minsan, naggagawa tayo ng mga fake news or ang ating mga kapatid dahil sa nagliliyab na inggit, baka kaya iba-iba na lang yung ginagawa, naggagawa ng mga fake news diyan sa social media. Pagsabihin din po natin, mga kapatid, na nandun din po, napakinggan natin na nagliliyab na takot sa mga pangyayari sa buhay natin, sa mga sakuna na nangyayari, sa giyera na nangyari. May mga kapatid tayo na talagang nagtatago na. May mga kapatid tayo ayaw nang lumabas. May mga kapatid tayo na ayaw nang mag-move on. May mga kapatid tayo na dahil sa nagliliyab na takot, para bagang instead na mag-move forward, step backward na. No? Step backward na, nawala ng pag-asa. Pag ganito ang ano natin, ganito ang perspektibo natin, nagliliyab na takot, para bagang na-confine tayo. Para bagang naging stagnant yung buhay natin. Dahil takot ang nangingibabaw, takot ang nagkukontrol sa ating buhay. Ngunit again, that is the other side. Titingnan naman natin in the other side ng pagliliyab, in the positive aspect naman. Alam nyo, paragi natin napapakinggan o tayo mismo nagsasabi, nagliliyab ang aking puso. Nag-aapoy ang aking puso, nagniningas ang aking puso. Pagsabihin natin yan, lalong-lalo sa ating mga mahal sa buhay, no, nagliliyab ang aking pagmamahal sa inyo, gagawin ko po lahat, isakripisyo ko po lahat para lamang sa inyo dahil nandoon yung pagliliyab na pagmamahal.
Ang isa pa din yung tingnan natin dito, yung si Moses baga sa burning bush, na nakipag-usap siya sa Panginoon, nandoon yung nagliliyab na apoy, the burning bush, no? Sa isang relasyon, no? Alam niyo, nakikita ko dito, nandoon yung purification. Purification doon kay Moses na talagang pinupurify ng kanyang puso, pinupurify ng kanyang sarili, na malinaw na malinaw sa kanya ang tinig ng Panginoon. Malinaw na malinaw sa kanya na nandyan ang Panginoon kasama niya. So, hindi pala nakakatakot ang pagliliyab. Hindi pala nakakatakot ang pagsabihin nating nag-aapoy, no? Dahil ito din po ay napakapositibo sa pamamagitan ng purification. Titingnan naman natin yung salitang paghangad. Alam niyo mga kapatid na tayo naman din talagang lahat ay may hinahangad. Wala naman dito isa sa atin na magsasabi, "Father, wala po akong hinahangad sa buhay." Imposible po yan. Pag tayo'y nagmamahal, pag nagliliyab yung ating pagmamahal, may hinahangad tayo. Sa mga magulang, for example, naghahangad ang mga magulang kung paano nila mabigyan ng kinabukasan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang iba nga sa kanila, no, nagtatrabaho pa, minabuting magtrabaho sa ibang bansa para lamang mabigyan ng pag-asa, mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Tinitiis na lamang na sila ay mapalayo sa kanilang pamilya para lamang doon sa sinasabi ng paghahangad na mapaganda yung pamilya. Ngayon, titingnan naman natin mga kapatid, no? Tanungin muna natin, ano po yung mga hinahangad natin ngayon? Sa panahon ng Adbyento, sinasabi natin na Adbyento ay parousia, pagdating. Ngayon, sa pagdating ng ating Panginoon Kristo na ini-expect natin na darating ngayong Kapaskuhan. At sinasabi natin na may isang pagdating ng ating Panginoon Kristo na the second coming of our Lord Jesus Christ. Ngunit ngayon sa Kapaskuhan natin, dito sa Adbyento na hinahanda natin ang ating mga sarili sa Kapaskuhan, ano po yung nandyan sa ating mga puso natin? Ano yung nagliliyab sa ating mga puso para sa pagdating ng Panginoon? Hinahangad ba natin na mapaghandaan natin ang ating Panginoong Kristo sa kanyang pagdating? O ano po ang nilalaman ng ating mga puso ngayon sa paghanda natin?
Ito bang mga material na bagay? Nagliliyab ang ating mga puso dahil gusto natin ng kapangyarihan, gusto natin ng prestige, gusto natin makilala tayo. Yun ba yung hinangad natin? Mga kapatid, sa ating espiritual na buhay, sa ating pakipagrelasyon sa Diyos, ang ating paghahangad sa pagdating ng Panginoong Diyos, na magkakaroon ng pagliliyab ang ating mga puso, yung purification ng ating mga puso, mga kapatid. At sa purification ng ating mga puso, ilagay natin mga puso natin na maging sentro, no? Maging vigilant tayo sa paghanda natin o sa paghangad natin sa pagdating ng ating Panginoong Kristo, ang Mesiya. Now, pagsabihin natin kasi mga kapatid na paghanda sa pagdating, inyayahan tayo dito ngayon sa Adbyento. Unang-una, nandoon yung, yes, nandiyan yung mga pangyayari na sa kasalukuyang panahon na sinasabi nga ng Ebanghelyo natin nung mawawala ang buwan, maaraw, mga bituin. Ngunit huwag natin makalimutan mga kapatid, sinasabi din po ng Ebanghelyo natin na darating ang anak ng tao sa alapaap. Wow, napakagandang titingnan natin. Sa Ebanghelyo, nandyan man yung kadiliman, ngunit sa kadiliman, lumilitaw din po ang ating Panginoong Kristo sa alapaap na naliwanag ng sanlibutan, na hindi para pwede na mananatili lang tayo sa kadiliman. Hindi lang pwede tayo na magliliyab ang ating mga puso sa takot, sa mga pangyayari sa mundo natin. Hindi, alalahanin natin na ang Adbyento ay nagbigay ito ng panibagong perspektibo sa buhay. At yun baga sa mga lugar na nagwi-winter, ano, at palagi ko itong naalala pag sabihin natin sa Adbyento na sinasabi nga nila, don't cut the tree down when it is a winter time. Huwag mong puputulin yung isang puno during winter time. Dahil hindi pa yan patay. Yung mga puno, kung nawawalan man sila ng mga dahon, dry na dry man sila, ngunit ang maganda ditong titingnan, ini-embrace nila ang season of winter. Nakipag-isa sila sa season of winter. Kung malamig man, ini-embrace nila yung lamig. At alam nyo yung nakalipas na mga araw, yung o linggo, ang ating ebanghelyo tungkol sa punong igos. Kasi sinasabi doon, you have to learn from the lesson of the fig tree. Matuto ka. Ibig sabihin dito, may hamon din po sa atin ito dahil sinasabi dito na matuto tayo sa mga pangyayari sa buhay natin ngayon. Matututo tayo dito sa season ngayon. Matututo tayo sa paghahanda natin At kung paano natin paghandaan ang pagdating ng Mesiyas. At yan ang nais natin bibigyan, mga kapatid, na huwag tayong mag-decision. Kundi kung nangyari man yan, magkakaroon tayo po tayo ng perspektibo na don't cut the tree down. Wait for the springtime. At makikita mo sa springtime, makikita natin pagsibol ng pag-asa, pagsibol ng bagong buhay. Diba napakaganda yon? Ngunit again mga kapatid, doon sa pag-embrace natin sa panahon, pag-embrace natin sa season of Advent, nakipag-isa tayo sa season of Advent, may ano din po, kung nasabi man don't cut it down, don't make any decision at all, na ito ng panghuling araw, ito ng matatapos na ang mundo natin, hindi po. Kung may madinadaanan tayo sa buhay, huwag tayo magdesisyon na, ganito na talaga ang buhay. Kung dinadaanan ito ng ating mga mahal sa buhay, matuto tayo mag-embrace. At sa pag-embrace dito, nandoon yung again yung purification, nandoon yung pag-aapoy, nandoon yung pagliliyab. At sa pag-purify dito, hindi po is magic. Nandoon yung patience, mga kapatid. Nandoon yung paghihintay natin. At sa patience natin, napakaganda pong titingnan natin dahil sa wikang Griko, sinasabi itong hupomone. Ibig sabihin, hupomone, you have to have an endurance. You have to stand up. You have to be strong in times of trials, in times of pressure, in times of difficulties, you have to stand up. Magkaroon ka ng lakas dahil alam mo na may kakayahan ka. At yun yung sinasabi nating pasensya or patience sa Greco, no? At alam niyo mo mga kapatid, sa wikang Latin, ito ay walang iba kundi suffering. Suffering. Wow! Diba kung tinitingnan natin yung purification sa apoy, pag pinupurify yung sarili mo, hindi po madali mga kapatid. Nandun din po yung suffering. Nandun po yung pag-let go. Nandun din po yung emptiness of oneself. Emptiness of oneself. Emptying of oneself. Bakit emptying of oneself? Dahil, yun nga, tinatanggal natin kung ano man yung mga balakid sa buhay natin sa paghanda sa pagdating ng Panginoon. At alam ba ninyo, yung salitang pasyente ay galing din po sa salitang patience.
Diba? Pag sabihin natin pasyente, pag nandyan sa hospital, itong ating kapatid na nakakumpine, may sakit siya, of course, hindi siya dinadala sa hospital, hindi siya confine kung walang sakit. May sakit. Hindi. Makikita din po natin, nandoon yung proseso sa healing process niya na kailangan niyang makinig sa doktor niya, kailangan niyang sundin yung payo ng doktor niya, kailangan niyang kainin kung ano man yung karapat-dapat na kainin, mga medisina or vitamins para siya ay gagaling. Ngunit nandoon yung pasensya. At along the way, masubukan mo yung nasaktan ka. Along the way, nandoon yung pag minsan nagdidilim yung paningin mo, na pag minsan nagtatanong tayo, gagaling pa ba kaya ako? Ngunit again, pag tayo man ay nagkakaroon ng pasensya, no, nagkakaroon ng endurance tayo. Yes, nandun yung nasabi ng Greko, ng wikang Latin, suffering. Ngunit again, alam na po natin na we have to have an endurance sa paghintay. Dahil ang hinihintay natin walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, hindi din kaya nasasabi natin sa ating pamagat ngayon, nagliliyab sa paghangad. Hindi kaya dito din po sa nagliliyab na pagmamahal ng ating Panginoong Diyos, naghahangad siya na makasama tayo, mga kapatid, sa ating araw-araw na buhay. Dahil man sa ating makasalanan, tumatalikod tayo, ngunit walang katapusan na pagliliyab ang pagmamahal ng Panginoong Diyos, mga kapatid, na lalapit tayo sa Kanya. Dahil patuloy na alay ng Diyos ang kanyang buhay, yun yung sa Kapaskuhan. In John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son. Sa pagliliyab na pagmamahal ng Panginoong Diyos sa atin, minabuti niya, inaasam-asam niya na mapaabot niya sa atin ang kanyang kaisa-isang anak. Walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Mga kapatid, dito ngayon sa unang linggo ng Adbento, nagliliyab sa paghangad. The music of the Gospel, Sunday Reflection, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Sa pag-awit muli ng himig Pasko, nagliliyab sa paghahangad, makapiling kayo.